Sa lahat po ng gaming po na gamit ko, itong si OnePlus Ace five Ultra na ang pinakamalamig po na nasubukan ko. Unlike po sa ibang Snapdragon na umaabot po ng lagpas fifty degrees Celsius yung temperature. Tapos mas umiinit pa po sila pagka ididiretso pa rin sa may gaming. Ito po guys si OnePlus Ace five Ultra, hindi lang po ultra yung kanyang performance dahil ultra lamig din po siya pagdating po sa may gaming ngayon. Isipin mo sa may twenty minutes po na benchmark stress test ko sa kanya, is umabot lang po siya ng forty-three degrees Celsius. Compare po sa may Snapdragon na umabot po ng forty-five degrees Celsius to fifty degrees Celsius. Yung iba nga po guys is lumalagpas pa sa fifty degrees Celsius yung temperature at nag-overheat pa. Ang malupit pa po sa may smartphone na to, diniretso ko nga po siya ng isang oras na benchmark stress test sa kanya. At yung forty degrees Celsius na temperature po yun sa may unang benchmark test ko sa kanya, hanggang isang oras, hindi po siya nabago doon. Sobrang nagulat ako doon guys. Considering po na napakalakas ng kanyang processor, pero yung kanyang temperature is hindi na po siya lumagpas doon. Compare po sa ibang Snapdragon na talagang umiinit ang sobra. Compare mo naman guys sa may Poco F seven Pro na mas mahina po dito sa may OnePlus Ace five Ultra, pero nag-overheat po si Poco. Then yung ibang smartphone po, then yung ibang smartphone po na meron Snapdragon eight Elite is umaabot po sila ng kulang fifty degrees Celsius yung temperature. Pinakamalamig na po guys ang Realme G T seven Pro na umabot po ng forty-four degrees Celsius yung temperature. Pero nung diniretso ko po sa isang oras yung benchmark stress test po natin sa may Realme smartphone po na yan, is umabot din po siya ng kulang fifty degrees Celsius. Tumaas din po siya. At dito nga po kay OnePlus guys, paano po kaya nangyari na hindi po siya sobrang uminit kahit dapat iinit na po ito ng sobra dahil medyo mabigat po yung stress test na ginagawa ko na yan. At mas naging stable pa nga po yung temperature natin dito compare po sa ibang smartphone na mas mahina sa kanya pero mas malakas pong uminit dito. At kahit po sa ibang smartphone po, na kasing lakas niya, pero mas mainit din po yung temperature compare po kay OnePlus Ace five Ultra. Dahil nung sinubukan ko nga po siya dito guys sa may bright memory, sagad yung graphics natin dito. Pero kasing init lang po siya guys ng G T thirty Pro. Pero yung G T thirty Pro, eh hindi po nakasagad yung graphics niya. Saka mas mahina po dito guys yung G T thirty Pro. Saka never po ako naka-encounter ng delay at lag po sa kanya dito. Masyado mabigat ang game na to guys. Pero never po siya naglag sa may OnePlus Ace five Ultra. Diniretso ko pa po yan guys ng kulang thirty minutes. At grabe guys, napaka-stable po niya sa sixty F P S na gameplay. Hindi nagbago yung performance niya. At umabot lang po siya guys ng forty-eight degrees Celsius yung temperature natin. Pero sa ibang smartphone po na subukan ko, ten minutes na gaming lang po dito, is umaabot na po ng kulang fifty degrees Celsius yung temperature. Pero dito guys, thirty minutes, pero mas malamig pa po siya. Ibig sabihin kung dito po sa may bright memory at dito sa may benchmark stress test na ginawa ko sa kanya, is hindi po siya nag-overheat.
Ibig sabihin, paano po kaya sa ibang games? Tulad po nila Mobile Legends at Call of Duty Mobile, eh mamaniin po yun ng OnePlus Ace five Ultra. Dahil pagkatapos ko po sa may Bright Memory, is diniretso ko po agad siya sa may Delta Force. Sagad na graphics din po yan guys. Tapos naka ninety F P S pa yung gameplay natin. Medyo mahirap pong abutin yan sa mataas na graphics. Tapos mataas din po yung refresh rate. Dahil sa ibang smartphone po, may tataas po natin yung refresh rate niya, pero mababa naman yung graphics. Then yung iba po, mataas yung graphics niya, pero mababa po yung refresh rate. Pero dito sa may OnePlus Ace five Ultra, parehas po siyang mataas. Ito po siya guys, grabe, hindi naapektuhan ng performance sa may Delta Force. Kahit pa umabot ng forty-eight degrees Celsius yung temperature natin. Dalawang bagay lang to guys. It's either malamig po talaga ang Dimensity na processor compare po sa may Snapdragon ngayon. Or sadyang maganda lang po ang cooling system ng OnePlus Ace five Ultra ngayon. Then nung sinubukan ko po ang benchmark stress test dito sa may OnePlus Ace five Pro, is umabot po siya ng lagpas fifty degrees Celsius yung temperature natin. Masyado po siyang mainit compare po din sa may Ultra version. At take note guys, isang try pa lang po yan sa may twenty minutes na benchmark stress test natin. Pero umabot po siya agad ng fifty degrees Celsius yung temperature. Pero si OnePlus Ace five Ultra, tatlong benchmark stress test yung ginawa ko sa kanya. Pero nagstay lang po siya sa may temperature po niya nung unang stress test ko sa kanya. Isipin mo sa buong game ko po sa may Delta Force, thirty minutes sa gameplay po yan guys. Hindi man lang po siya uminit ng sobra, kahit pa nakasagad yung graphics niya at mataas yung frame rate natin. Dahil naalala ko po si Redmi Turbo four Pro, mas mainit yun compare nga po dito nung naglaro po ako ng Delta Force. Dahil inabot lang po ng forty-seven degrees Celsius yung temperature ko dito sa may OnePlus Ace five Ultra. Hindi na po siya sobrang uminit. Lumamig pa po siya ng konti. Sinubukan ko rin po pala ito guys sa may P S two emulator kung kakayanin po ba niya, since MediaTek po itong processor natin. Ito yung sample gameplay natin guys. Mukhang smooth naman po siya dito. Ang problema ko lang po dito guys is hindi ko po mapagana yung controller ko sa kanya. Kaya medyo mahirap po maglaro ng P S two dito kung wala po tayong controller na gamit. Dito naman guys sa may Call of Duty Mobile, mapagkakamalang Clash of Clans lang po itong game na to. Eh hindi po yun mahihirapan sa may OnePlus Ace five Ultra. Yan po yung gameplay natin. Max frame rate po siya at max graphics parehas. Si OnePlus Ace five Ultra nga din po pala guys ang merong pinakamataas sa refresh rate sa A series. Dahil naka one forty-four hertz yung refresh rate natin dito. Basta flagship display to guys. Di na natin kailangan ipaliwanag pa. Kung usapang display lang, eh halos nandito din po lahat. Pera na lang po talaga ang kulang. Even sa may battery po guys, itong si Ace Ultra, ang pinakamalaking battery po sa A series ngayon. Dahil meron po siyang six seven milliamp hour na battery. Compare po sa may Ace five Pro na meron six one milliamp hour na battery. Siyempre may bypass charging din po yung smartphone na yan. At sure magagamit nyo po yan dito guys. Lalo kung M L lang or Call of Duty po yung lalaruin natin.
Dahil hindi nga po siya iinit ng sobra kahit pa sa ilang oras na paglalaro dito. Kayo na po ang magsasawa kakalaro dito guys. I think ang malaki pong dahilan kung bakit po mas malamig itong si OnePlus Ace five Ultra. Dahil nung tinignan ko nga po sir sa may website po ng mismong OnePlus, eh talaga napakalaki po ng vapor chamber cooling ng smartphone na to. At ito yung isang dahilan pa is dahil po itong si Ultra version is naka-plastic frame lang po tayo dito. Unlike po sa may Pro version guys, na meron po yung metal frame. Di ko lang po alam kung bakit biglang plastic frame lang po ito. Maybe yan din po ang isang dahilan kung bakit po mas murang OnePlus Ace five Ultra compare po sa may OnePlus Ace five Pro. Dahil nasa around twenty-five thousand lang po itong si Ultra, habang nasa kulang thirty thousand naman si OnePlus Ace five Pro. Pero to be honest guys, hindi mo mararamdaman na cheap po yung smartphone na to. Dahil napaka-solid pa rin po niyang hawakan. Saka po itong likod niya is meron po siyang Meron po siyang glass back dito, kaya still okay pa rin po yan. Saka sigurado naman guys, nalalagyan po natin ng case yan, kaya matatakpan din po yung ating design dito. Tulad nga po itong si OnePlus thirteen ko ngayon guys, naka, naka metal frame po ito. Pero syempre lalagyan ko pa rin yan ng case, baka po kasi magasgas siya. Saka malaking bagay din po yung pagiging plastic nga po niya, dahil gumanda pa po yung thermal ng smartphone natin. Compare nga po sa naka-metal, maganda nga po siyang hawakan. Pero syempre guys, lalagyan pa rin natin ng case yan. Kaya halos useless lang din po siya. Linawin ko lang po pala guys, Dimensity ninety-four hundred five G po yung kanyang processor dito. Itong si OnePlus Ace five Ultra. Yan na po ang pinakamalakas sa processor ni MediaTek ngayon. Actually, kaya daw po niyang umabot ng two point eight million na AnTuTu score. Kaso baka doon po yun sa mataas na RAM at mataas sa storage. Kumbaga guys, kung i-compare nyo po ito sa may Snapdragon eight Elite, mas lamang po guys ang Snapdragon eight Elite sa may single core performance niya. At lamang naman po guys ang Dimensity ninety-four hundred plus five G sa may G P U score po niya. Kaya mas maganda po yung makukuha nating gaming dito po sa may Dimensity na processor ngayon. Nag-battery drain test din po ako sa may smartphone na to, sa may sagad po na refresh rate niya. At nakasagad din po yung resolution. At grabe guys, ganitong kalakas sa smartphone, pero umabot po siya ng lagpas seventeen hours bago po siya maging twenty percent. At nagsimula po ako guys sa may hundred percent. Hindi po siya nalalayo guys sa may Redmi Turbo four Pro na meron seven five fifty milliamp hour siya battery. Kaya kung usapang battery guys ay hindi rin po tayo mabibigo dito. Sinubukan ko nga rin po pala to guys sa may one C Human. Okay din naman po siya guys, agad din po yung ating graphics. At nasa around fifty to sixty F P S po yung gameplay natin. Para sa mga hindi gumagamit po ng emulator dyan, mukhang hindi na po masama itong Dimensity ninety-four hundred plus five G na processor compare po sa may Snapdragon na yon. Lalo ko yung mga games na lalaruin natin is galing lang din po sa may Play Store. Dahil even po dito sa may Wuthering Waves, okay din po yung nakuha kong performance sa kanya. Nakasagad din po yung kanyang graphics at nasa sixty F P S din po yung gameplay natin. May mga part lang po guys na meron siyang F P S drop.
Pero hindi naman nakaka-apekto sa may mismong gameplay natin. Still okay pa rin yan para sa akin guys. Well guys, to be honest, itong si OnePlus Ace five Ultra is meron po siyang lamang sa specs po ng OnePlus Ace five Pro. Pero si OnePlus Ace five Pro is meron din po siyang lamang na specs sa may OnePlus Ace five Ultra. Pero syempre kung gaming po ang pag-uusapan dito, eh medyo mahirap pong mamili sa dalawang smartphone na yan. Alam ko iba pa rin po ang Snapdragon, pero hindi po natin pwedeng baliwalain na mas malamig po siya compare sa may Snapdragon at mas stable po yung nakuha kong temperature sa kanya compare nga po sa may eight Elite. Dahil malaking bagay din po guys ang malamig na gaming phone compare po sa mainit na gaming phone. Dahil kung mainit po ang smartphone natin, eh hindi po tayo advisable na gumamit ng bypass charging. Pero kung malamig nga yung smartphone natin, I think wala pong problema kahit mag-bypass charging pa tayo dyan. Saka sa may design po, mas gusto ko itong si OnePlus Ace five Ultra. Hindi boring yung kanyang design. At buti nga po guys, iba yung forma ng kanyang camera compare po sa karamihan ng mga smartphone ngayon na puro pabilog po ang mga camera module. Sa may camera po pala niya guys is meron po siyang fifty megapixel na main camera, saka isang eight megapixel na ultra wide. Well guys, decent naman yung kanyang camera dito. Color accurate naman siya at maganda naman na to para sa akin. Lalo pat gaming phone talaga to, hindi po siya camera phone. Yan lang po yung ibang mga naging sample ko sa kanya. Hindi na ako medyo nag-focus sa kanyang camera guys. Pero dyan po sa ilang sample ko, eh masasabi ko na hindi po masama yung kanyang camera. Siyempre sa may front selfie camera is still naka sixteen megapixel pa rin po yan. Same po ng majority ng mga China ROM po ng mga smartphone ngayon. Kung naging maliit lang po sana guys yung display ng OnePlus Ace five Ultra, eh mas pipiliin ko po yung ganitong klase ng design compare nga po sa may OnePlus thirteen T. Kung naging maliit lang sana guys yung display ng OnePlus Ace five Ultra, eh ito po ang pipiliin ko compare po sa may OnePlus thirteen T. Dahil nga po sa magandang, medyo nagagandahan po ako dito compare po sa may camera module ng thirteen T ngayon. Pero syempre dahil nga po gaming phone to, eh hindi po yung lalagyan ng maliit na display ni OnePlus. Syempre yung pinakamalaki as possible. Dahil yung kanyang display guys is meron po siyang six point eight three inches. Malaki po yung kanyang display guys. Kaya talaga mag-enjoy po kayo kung gagamitin siya as gaming phone talaga. Saka ito rin ngayon ang pinakamurang smartphone na merong Dimensity ninety-four hundred plus five G na processor na mabibili nga natin ngayon. Mas mura siya kaysa kay OnePlus Ace five Pro at kay Realme G T seven Pro. Actually guys, isang dahilan kung bakit po ayoko ng Dimensity na processor is dahil nga po hindi supported dito guys ang Warzone Mobile. I mean, hindi po siya optimized. Pero sa paglipas nga po ng mga sa paglipas ng mga nakaraang buwan, nalaman ko na lang po na wala na palang Warzone Mobile sa may Play Store. Dahil nga po hindi siya talaga, hindi talaga siya optimized. At I think hindi po problema ng processor yon. Problema na po ng Warzone Mobile yon na hindi po siya optimized sa maraming smartphone ngayon. At dito nga po sa may MediaTek, I think okay na ako dito. As long as hindi naman ako maglalaro ng Warzone Mobile. Dahil wala na rin naman na. Kaya okay na po ako sa may smartphone na to since nabibigay naman yung performance na ina-expect ko sa kanya. Tulad po ng Snapdragon eight Elite.
Tapos mas malamig pa nga po siya sa may gaming compare po sa may eight Elite. Meron po tayong link sa may comment section kung gusto nyo pong umorder rin ng smartphone na yan. At congrats nga po pala sa nanalo ng smartphone natin, itong Galaxy A oh six five G. Chat-chat na lang kita dyan sa may Facebook page para malaman mo na ikaw yung nanalo. Palike ko lang po yung video natin. Thanks for watching.